Ito si Ega, hindi marunong mag-rock band. Ayan, kaya yabang-yabang, natingin-tingin pa sa akin. Failed na naman.
Ha? Ano yung budget? Ha? Pwede ah? Ah! Woohoo! 84 yan.
Ayun yung gitarista.
Tamang board na naman po si Kuya ah.
Yung gitarista namin, gitarista.
Tamang board na naman ah.
Siyempre ako.
Oh, pinili mo?
Ito. Our boys, our girls.
Quick play.
Ate, kailangan mo ng kasama.
Ayoko, hindi ako marunong.
Eh?
Oh.
Oh, kasama na kayo sa video. <laughs> Hindi pala. <laughs> Ito yung banyo. Ito yung banyo namin. Ito yung shower. Shower supernova. Champagne pala yan. Siyempre ako ulit. Bagong cellphone yan. Touchscreen. Hanapin natin sila. Sa kwarto nila kuya. Alisa! Say hi, hello, hi, hello. Hi, hello. Hi, hello. Say hi, hello. What you watching? Blue's Clues? I thought you like Dora. You don't like Dora anymore? How about the, what do you call that? The Chinese one? The Yao Yen. Ni hao. Ni hao kailan? Ayaw mo na ni Ni hao. Say hello ka muna, hi. Dali, isesend ko to sa Philippines. Dali na. Ganun ka, ganun. Hi. Ba't malungkot ka? Smile, smile. Yung smile kanina. Smile. Ganun. Dali na. May toyo. Yung flat screen nila. Flat screen. Kama nila. Kama ulit. Siyempre, salamin na naman. Huwag na tayo pumasok doon. Masyadong malaki. Bababa na ako. Tuk, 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 tuk. Ito ang bilyaran namin. Billiard tayo, billiard. Kailangan. Ito pala yung labas muna, yung labas. Ipakita ko yung labas namin, siyempre.
Yung kotse namin. Kotse ni Kuya yung malaki. Ito yung kotse ko. Kotse ni Norman. Yung pula. Namiss ko yung kotse kong yan. Yan yung kotse ko. Yan yung kotse ni Norman, pula. Ito yung van. Ito sa kapitbayan. Sa kapitbayan. Pick up. Ito yung bahay namin. Pagkalaki-laki. Ito na kami ulit. Ito na yung bilyaran. Doon yung kwarto namin sa taas. Yung salamin. Ito yung banyo sa baba. May dalawang kwarto. Tapos, ito yung kusina.
Pero alam mo kanina, parang
Nanood sila.
may naalala ko.
Orlan!
At,
<laughs>
adik sa tulfo.
Si Mami. Papadala ko to sa Pilipinas.
Diba?
Bibilyar nga ako ah. Tamad ako eh. Magbibilyar lang ako ah. Hindi ako kita. Yan, kita na ako. Nakita niyo naman, gano'n ako galing. Ay, tuloy tayo akyat. Uy, hirap. Ito yung computer.
Ano, nakaano ako?
<laughs>
Video. Victory.
Gigitarero kami.
Ano ang gusto mo kanta?
Mamaya. Save ko na.
Save mo na.